Isang masiglang araw, Pilipinas! Narito na ang pinakaabangang weather update ngayong Sunday, June twenty-nine, twenty twenty-five. Alamin na natin kung magiging maaraw ba o kailangang maghanda ng payong dahil importante ang bawat detalye ng panahon sa ating araw-araw. Huwag pong kalimutang i-like ang video na ito kung gusto nyong laging handa. I-share ito sa mga mahal ninyong gusto ring updated sa lagay ng panahon, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell icon para sa mga susunod pang weather updates. I-follow din kami sa aming Facebook page para sa mas maraming real-time updates at kaalaman tungkol sa panahon, diretso sa inyong newsfeed. Ayon sa latest update ng PAGASA, patuloy ang epekto ng southwest monsoon o habagat, lalo na sa kanlurang bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao. Inaasahan ang maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms sa mga lugar tulad ng Pangasinan, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Palawan at Metro Manila. Malaking bahagi ng Visayas at kanlurang bahagi ng Mindanao, particular sa B A R M M, Zamboanga Peninsula at Soccsksargen, ay makararanas rin ng scattered rains and thunderstorms. Sa iba pang bahagi ng bansa, inaasahan ang mga localized thunderstorms, karaniwang nagtatagal ng isa hanggang dalawang oras, lalo na sa hapon o gabi. Ayon sa ulat ng PAGASA, good news muna tayo. Sa ngayon, walang namomonitor na low-pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ibig sabihin, walang inaasahang bagyo sa mga susunod na oras base sa pinakahuling datos. Kaya naman mas may peace of mind tayo ngayong araw, pero syempre, manatiling alerto pa rin sa biglaang pagbabago ng panahon. Narito ang forecast ng agwat ng temperatura sa mga piling lugar. Luzon? Sa Laoag, inaasahang ang temperatura ay mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Baguio City ay malamig na nasa pagitan ng sixteen hanggang twenty-three degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay posibleng umabot mula twenty-four hanggang thirty-four degrees Celsius, sa Metro Manila ay inaasahang mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, sa Tagaytay ay preskong panahon na may temperaturang mula twenty-three hanggang thirty degrees Celsius, at sa Legazpi ay bahagyang maalinsangan na may temperaturang posibleng umabot ng hanggang thirty-three degrees Celsius. Palawan, Visayas, and Mindanao. Sa Kalayaan Islands, inaasahan ang temperatura na mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, gayon din sa Puerto Princesa kung saan posibleng umabot mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Iloilo, Cebu at Tacloban ay inaasahang maglalaro ang temperatura mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius.
Sa Zamboanga, makakaranas ng bahagyang maalinsangan na panahon na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Davao ay posibleng umabot mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius, at sa Cagayan de Oro ay inaasahan ang temperaturang mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius. At sa ating lagay ng karagatan, wala pong nakataas na gale warning sa alinmang bahagi ng bansa. Banayad hanggang katamtaman ang kondisyon ng karagatan. Gayunpaman, pinapayuhan ang mga maliliit na sasakyang pandagat na mag-ingat lalo na kung may mga thunderstorms na maaaring magdulot ng mas malalaking alon. At iyan po ang pinakahuling update sa lagay ng panahon ngayong araw. Sana po ay nakatulong ito sa inyong mga plano. Para sa mas marami pang weather updates na siguradong on time at on point, huwag pong kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel, i-share sa inyong mga kaibigan at pamilya, at i-click ang notification bell para lagi kayong una sa balita. Ingat po tayong lahat, maging handa at stay dry mga kababayan.